Magkano yung mga tilapia, boss?
80 ay 70.
Ha? 70 ang kilo? Ang lalaki pala, no?
Oo. Isang ano, sa isang isda, isang ano.
Ah, isda yan, te.
Maya-maya.
Maya-maya. Ayan, isdang tabang ba yan? Magkano din? Pag ganyan?
Magkano daw, te? Isang ganyan.
Magkano kilo?
Oh.
Maya. 60.
Magkano? 60 ang kilo? Ang laki, no? May ilang kilo kaya yan?
Dalawa.
Mga 2 kilo. Mura lang pala dito eh. Oh, may bangos din, may mga tilapia, ang lalaki ng tilapia.
Layon.
Meron pa doon, no? Mga tilapia. Ano yan? Tilapia din yan, te? Ang lalaki ng tilapia.
Eh, hindi ko.
Meron din palang mga nagtitinda ng mga tilapia dito, mga kapwa natin manlalakbay. Dito lang din yan sa may C6. Sa may bandang kanan, makikita natin itong malapit sa pangalawa. Itong parang may ano siya dito, parang may tulay. Dito lang na sila banda nakapayong. May makita natin itong blue na pader, may itong naka-yero na pader. Dito siya banda. Doon tayo galing oh, sa may Taguig, sa may Maricho Rodriguez. Dito siya banda, dito sila nagtitinda. Nakatumpok lang sila. Pupunta naman tayo doon yung papuntang Taytay.